Ito po ang documentary ng One Back na nagagawa po ng P C B at ng pagpapailaw po ng L E D. Ito po ang aming guro. Pupunta po tayo sa unang grupo na aking gustong puntahan. Narito po sa unang grupo si Camille Sabare, si Dennis Bata, at si Charmaine Manyosa. Ano mawala po ang aming isang grupo na nagngangalang Joseph Prada. Prada! Yan, yan po si Prada, okay? At andito naman po mga nerdy boys. Andito po si Matoto, si Angelito, si Sam, at si Japan. Okay, ito naman, nandito naman po ang grupo nila Jewel, at ni Balicanta, at si Bea. Kilala niyo na po sila ha? Okay. Oh, nice. Good. Ito ang grupo na sa tingin namin ay nangunguna dahil siya po ang gumagawa. Yan po si Magallanes. Ito po si Prias. At ito po si Preacher uh, Jessie Cantuba. Ay, Ate Jessa Cantuba pala po. At andito po ang nag-iisang may migraine, si Ate Selfie. Ito po ang emo boy na maganda, si Ralph Brad, Ralph Delarpino po na nagbabasa po ng pocketbook while uh, listening to music by Beyonce po. Andito naman po ang grupo nila Ate Elsie, Elsie. Uh, nakagrupo din po si Shelo. Dito rin po si Shelo Ignacio. At si Queen na Absenero. Kala mo nasa Korea ka? Ito po si Ate Tintin na hindi nagpa...
Google Papa.
Hindi, hindi po nagtitreat. Mahabol, pero maganda. Ako, ah, yun po ang aming professor. Si Professor Alves. Ako po pala pang pinali. Ako po yung recorder. <laughs> Ito po ang work ng grupo ni, ni Camille Sabare. Ito naman po ang work nila Matoto. Ito naman po ang kala Magallanes. Ginagawa na po niya. Ito po yung gawa nila Bea. Ito po si Bea. Hi, Bea. Camille Sabare, ako po. Hello!